Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan kong naghahangad ng malusog at praktikal na pamumuhay. Ako po si Dr. Diwa Husay, isang manggagamot na may 35 taon nang naglilingkod at nag-aral sa larangan ng nutrition at kalusugan ng pamilyang Pilipino. Sa araw na ito, isang karangalan para sa akin na ibahagi ang isang paksa na malapit sa ating mga kusina at sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang sining at siyensya sa likod ng pagpapanatiling sariwa ng pipino sa loob ng isang buong buwan. Sa ating bansang tropikal, kung saan ang init at halumigmig ay kalaban ng kasariwaan, madalas nating maranasan na ang mga gulay na binili natin sa palengke ng buong sigla ay nalalanta, nangungulubot, at nasasayang lamang sa loob ng ilang araw. Ang pipino, na paborito nating isama sa ensalada, sawsawan para sa pritong isda o inihaw na liempo, at pampresko sa mainit na tanghalian, ay isa sa mga madaling biktimang mabilis na pagkasira. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may mga paraan, mga sikretong simple ngunit epektibo, na minana pa natin sa ating mga magsasaka sa mga probinsya tulad ng Batangas at Laguna, upang pahabain ang buhay nito hindi lang ng isang linggo, kundi posibleng umabot pa ng isang buwan? Halina't tuklasin natin ang limang pamamaraan na ito. Simulan na natin ang ating paglalakbay tungo sa mas matalinong pag-imbak ng pagkain. Ang unang pamamaraan ay marahil ang pinakapamilyar sa atin, ngunit mayroon itong mga detalye na madalas nating nakakaligtaan. Tatawagin natin itong Paraang Papel de Hapon. Ang unang hakbang na siyang pundasyon ng lahat ay ang tamang pagpili ng pipino sa palengke. Humanap ng mga pipinong may matingkad na berdeng kulay, matigas at siksik kapag hinawakan, at walang anumang bahid ng paninila, pasa, o malambot na parte. Tandaan, hindi kayang ibalik ng kahit anong paraan ng pag-imbak ang kasariwaan ng isang gulay na sa simula pa lang ay hindi na maganda ang kalidad. Isang mahalagang paalala, ang pamamaraang ito ay para lamang sa mga buong pipino. Huwag itong gagawin sa mga pipinong nahiwa na. Pagdating sa bahay, ang unang instinct natin ay hugasan agad ang mga ito, ngunit para sa paraang ito, iwasan muna natin iyon. Sa halip, kumuha ng isang malinis at tuyong tela o kitchen towel at dahan-dahang punasan ang bawat pipino. Ang layunin nito ay alisin ang anumang lupa o dumi na nakakapit sa balat nang hindi ito binabasa. Ang labis na tubig sa balat ay nag-aanyaya ng pagdami ng bakterya na nagpapabilis ng pagkabulok.
Ang susunod na hakbang ay ang paghahanda ng protective blanket nito. Kumuha ng paper towel. Mas mainam kung medyo makapal, at bahagyang wisikan itong tubig gamit ang isang spray bottle. Ang salitang bahagya ay napakahalaga rito. Hindi natin gusto na tumutulo o basang-basa ang paper towel. Ang kailangan lang natin ay sapat na halumigmig, dampness, para makalikha ng isang kapaligiran na hindi masyadong tuyo para kulubutin ang pipino at hindi rin masyadong basa para ito ay mabulok. Ang siyensya sa likod nito ay ang pagkontrol sa transpiration o ang proseso ng pagkawala ng tubig mula sa gulay. Ang mamasa-masang paper towel ay nagsisilbing harang na nagpapabagal sa pagkawala ng internal moisture ng pipino, kaya nananatili itong makatas at malutong. Ngayon, maingat na balutin ang bawat isang pipino sa inihandang mamasa-masang paper towel. Bagamat maaari mong pagsamahin ang dalawa o tatlong maliliit na pipino sa isang balot, mas mahusay pa rin ang resulta kung isa-isa ang pagbabalot. Tinitiyak nito na ang bawat pipino ay may sariling protection at kung sakaling masira ang isa, hindi ito agad makahawa sa iba. Matapos mabalot ang lahat ng iyong pipino, kumuha ng isang food storage container na may takip. Mas maganda kung ito ay airtight. Ilagay ang nga nakabalot na pipino sa loob ng lalagyan. Pagkatapos, isara ito ng mahigpit at ilagay sa loob ng inyong refrigerator. Ngunit hindi sa kahit saang parte lamang. Ang ideal na lokasyon ay sa may gulayan o crisper drawer, o sa isang estante na malayo sa pinakalikod na bahagi ng ref kung saan madalas na masyadong malamig at maaaring magdulot ng chilling injury o pagkasira dahil sa sobrang lamig. Ang tamang temperatura para sa pipino ay nasa pagitan ng 8 hanggang 10 degrees Celsius. Sa pamamagitan ng maingat na pagsunod sa paraang ito, ang iyong mga pipino ay mananatiling sariwa, berde, at malutong sa loob ng 7 hanggang 10 araw. Pagkatapos ng 2 o 3 araw, ugaliing silipin at suriin ang mga ito. Kapain kung ang paper towel ay masyado ng basa o kung may senyales ng paglambot. Kung kinakailangan, palitan ang paper towel ng bago para maipagpatuloy ang proseso ng pagpapanatili ng kasariwaan. Simple, hindi ba? Subukan ito at mamangha sa resulta. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang pamamaraan na may kasamang kaunting agham pangkusina, ang babad soda, selyado sariwa. Para dito, maghanda ng isang malinis na palanggana na may sapat na tubig para lubugan ang iyong mga pipino.
Magdagdag ng isang kutsarang baking soda sa tubig at haluing mabuti hanggang sa ito ay ganap na matunaw. Ang baking soda o sodium bicarbonate ay may likas na katangiang alkaline na tumutulong sa pag-neutralize ng maasid sa ibabaw ng balat ng gulay at pinipigilan nito ang pagdami ng mga mikrobyo at amag. Isa rin itong epektibong panlinis sa mga posibleng naiwang residue ng pestisidyo na hindi nakikita ng ating mga mata. Maingat na ilubog ang lahat ng pipino sa solusyon at hayaan itong nakababad sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Habang nakababad, dahan-dahang ikutin ang mga ito o kuskusin ng marahan ang balat gamit ang iyong mga kamay. Ito ay para masigurong ang buong ibabaw ng bawat pipino ay nalilinis ng solusyon. Pagkatapos ng itinakdang oras, alisin ang mga pipino mula sa palanggana at banlawan itong mabuti sa ilalim ng umagos na malinis na tubig. Siguraduhin na alis ang lahat ng natirang baking soda. Ang susunod na hakbang ay ang pinakamahalaga sa paraang ito, ang pagpapatuyo. Ilagay ang mga pipino sa isang tray na may butas o sa ibabaw ng malinis na tela at gamit ang paper towel, isa-isang patuyuin ang mga ito. Tiyakin na wala ni katiting na tubig ang natitira sa balat. Ang anumang natirang kahalumigmigan ay maaring maging sanhi ng mabilis na pagkabulok kapag ito ay naimbak na. Kapag sigurado ka ng tuyo na ang lahat, kumuha ng isang Ziploc bag o anumang resealable plastic bag. Maglagay ng isang piraso ng tuyong paper towel sa ilalim ng bag. Ito ay magsisilbing pangsipsip sa anumang kahalumigmigan na maaaring lumabas mula sa pipino habang ito ay nakaimbak. Ilagay ang matuyong pipino sa loob ng bag. Bago ito isara ng tuluyan, gumamit ng isang straw na ipinasok sa isang maliit na siwang. Sipsipin ang hangin mula sa loob ng bag hanggang sa ito ay mag-vacuum seal o halos wala ng hangin na natitira. Ang pag-alis ng hangin, partikular ang oxygen, ay nagpapabagal sa proseso ng oxidation at paghinog na nagpapanatili sa pagiging malutong ng gulay. Isara ng mahigpit ang bag. Kung marami kang pipino, mas mainam na hatiin ito sa mas maliliit na batch sa magkakahiwalay na bag. Sa ganitong paraan, bubuksan mo lang ang kailangan mo at hindi maantala ang pagkaimbak ng iba. Itabi ang maselyadong bag sa crisper drawer ng inyong refrigerator. Sa pamamaraang ito, ang iyong mga pipino ay mananatiling sariwa at makatas sa loob ng 8 hanggang 10 araw at kung minsan ay higit pa. Para sa ikatlong pamamaraan, babalik tayo sa isang sinaunang konsepto ng preserbasyon gamit ang tubig.
Tatawagin natin itong paraang tubig preserba. Kakailanganin mo lamang ng isang garapon na babasagin o isang plastic container na may mahigpit na takip at malamig na tubig. Maingat na ilagay ang buong pipino sa loob ng garapon. Iwasang ipagsiksikan ang mga ito ng husto para hindi magasgasan o masira ang balat. Kung marami ang iyong pipino, gumamit ng ilang garapon. Sunod, buhusan ito malamig na tubig, mas mainam kung filtered o distilled water, hanggang sa ang lahat ng pipino ay ganap na nakalubog. Ang tubig ay lumilikha ng isang hadlang laban sa hangin at pinapanatili nitong hydrated ang mga selula ng pipino, na siyang dahilan ng pagiging malutong nito. Isara ng mahigpit ang takip ng garapon. Ito ay upang maiwasan ang pagpasok ng hangin at iba pang amoy mula sa loob ng refrigerator. Ilagay ang garapon sa loob ng ref, ngunit iwasan ang mga lugar na masyadong malamig tulad ng malapit sa freezer o sa fan, dahil maaari itong maging sanhi ng pagyelo at pagkasira ng tekstura ng pipino. Ang pinakamagandang lugar ay ang vegetable drawer o sa may pintong ref kung saan mas matatag ang temperatura. Ang susi sa tagumpay ng paraang ito ay ang regular na pagpapalit ng tubig. Kada 2 hanggang 3 araw, dapat mong palitan ang tubig sa garapon. Ibuhos lamang ang lumang tubig, mabilis na banlawan ang mga pipino ng malamig na tubig at pagkatapos ay lagyan muli ng bagong malamig na tubig hanggang sa malubog ito. Tuwing kukuha ka ng pipino, laging gumamit ng malinis na sipit o tinidor. Huwag na huwag gagamit ng kamay o ng kagamitang basa o marumi upang maiwasan ang kontaminasyon. Sa pamamagitan ng pamamaraang ito, ang mga pipino ay karaniwang nananatiling napakalutong sa loob ng 7 hanggang 10 araw at kung maingat sa pag-alaga, ay maaring umabot pa ang hanggang 14 na araw. Kung mapansin mo na ang tubig sa garapon ay naging malabo o may kakaibang amoy, dapat itong itapon kaagad para sa iyong kaligtasan. Dumako na tayo sa ikaapat na pamamaraan na tila kakaiba ngunit napaka-epektibo, ang pahid mantika, proteksyon sariwa. Maghanda ang isang maliit na mangkok at maglagay ng kaunting mantika, maaring cooking oil, coconut oil, o kahit olive oil. Gamit ang isang malinis na brush sa pagluluto o isang piraso ng paper towel. Isawsaw ito sa mantika at dahan-dahang ipahid ang isang napakanipis na layer sa buong ibabaw ng bawat pipino. Ang konsepto sa likod nito ay ang paglikha ng isang hydrophobic barrier o isang harang na hindi tinatablan ng tubig. Ang manipis na patong langis ay nagsisilbing selyo sa balat ng pipino na pumipigil sa pagkawala ng kahalumigmigan mula sa loob. Nililimitahan din nito ang direktang kontak ng balat sa hangin at sa mga airborne bacteria.
na nagpapabagal sa prosesong paglalanta, paglambot, at pagkabulok. Tiyakin lamang na sapat lang na langis ang ilalagay para mapokrit ang balat. Huwag itong sobrahan. Kapag napahiran ng langis ang mga pipino, kumuha ng isang food storage container at sapinan ang ilalim nito ng paper towel. Maingat na ayusin ang mga pipino sa loob, huwag silang pagsiksikan para maiwasan ang pagkasira ng oil coating. Isara ang takip at ilagay ang lalagyan sa refrigerator, malayo sa pinakamalamig na bahagi. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang mag-alala sa iyong mga pipinong nalalanta. Ang mga ito ay maaaring manatiling sariwa at malutong sa loob ng 8 hanggang 10 araw. Depende sa temperatura ng imbakan at sa paunang kasariwaan nito. Bago kainin o gamitin sa mga recipe, banlawan lamang ang mga pipino sa ilalim ng maligamgam na tubig o tubig na may kaunting asin upang matanggal ang manipis na layer ng mantika mula sa balat. At para sa ating huling pamamaraan, ito ay para sa pangmatagalang pag-imbak, ang yelo pipino, pangmatagalan. Ang paraang ito ay perpekto kung nakabili kang napakaraming pipino sa murang halaga, tulad ng kapag napadaan ka sa mabagsakan sa Tagaytay o Benguet. Magsimula sa paghahanda ng isang malinis na sangkalan. Hiwain ang mga pipino sa maninipis na bilog o maliliit na cubes, depende sa kung paano mo ito balak gamitin sa hinaharap. Mainam ito para sa mga smoothies, juice, o bilang pampalamig sa tubig. Kapag tapos ka ng maghiwa, kumuha ng isang tray at sapinan ang ilalim nito ng isang sheet ng plastic wrap o wax paper. Pagkatapos, ilatag ang mga hiwa ng pipino ng pantay-pantay sa tray. Siguraduhin may kaunting espasyo sa pagitan ng bawat piraso upang hindi sila magdikit-dikit kapag nagyelo. Ito ang tinatawag na flash freezing. Ilagay ang tray sa freezer sa loob ng 2 hanggang 3 oras o hanggang sa ang mga piraso ng pipino ay ganap ng matigas at nagyelo. Ang mabilis na pag-freeze na ito ay nakakatulong na maiwasan ang pagbuo ng malalaking ice crystals na sumisira sa cell walls ng gulay, na siyang dahilan kung bakit nagiging malapsa, mushy, ang mga ito kapag natunaw. Kapag nagyelo na, alisin ang tray at ilipat ang mga piraso ng pipino sa isang Ziploc bag na pang-freezer. Muli, gamitin ang teknik ng straw para sipsipin ang mas maraming hangin hanggat maaari bago ito isara ng mahigpit. Lagyan ng label at petsa ang bag. Ilagay lamang ang bag sa iyong freezer. Ang ma-frozen na pipino ay pinakamainam na gamitin sa loob ng 1 hanggang 2 buwan. Bagamat maaari itong itago ng mas matagal, ang lasa at tekstura nito ay unti-unting magbabago sa paglipas ng panahon.
Isa pang paraan ay ang pag-freeze ng buong pipino. Ilagay lamang ang buong prutas sa isang Ziploc bag, sipsipin ang hangin, at i-freeze. Kapag kailangan mo itong gamitin, ilagay lamang ang pipino sa refrigerator sa loob ng mga 30 minuto hanggang isang oras upang bahagyang lumambot. Iwasang ibabad ito ng direkta sa tubig upang maiwasan ang pagkawala ng tekstura nito. Ayan. Naibahagi ko na sa inyo ang limang mahuhusay na paraan upang mapanatiling sariwa ang inyong mga pipino hanggang sa isang buong buwan. Ang pag-alam sa mga diskarteng ito ay hindi lamang tungkol sa pagtitipid ng pera. Ito ay tungkol sa paggalang sa pagkain na ating pinahirapan, pagbabawas ng basura, at pagtiyak na ang ating pamilya ay laging may akses sa masustansyang pagkain. Mayroon ba kayong ibang paraan ng pag-imbak ng pipino na natutunan mula sa inyong mga lola o sa inyong mga probinsya? Huwag po kayong mag-atubiling. Ibahagi ito sa comment section sa ibaba upang lahat tayo ay matuto mula sa isa't isa. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng isang like at ibahagi sa iyong mga kaibigan upang mas maraming tao ang makinabang sa mga madaling gamiting tip na ito, at siguraduhin mag-subscribe sa channel para hindi mo makaligtaan ang mas marami pang mga kapaki-pakinabang na kaalaman araw-araw. Hanggang sa muli, ito po si Dr. Bay Diwa Husay, ang inyong lingkod at kaagapay sa isang malusog at matalinong pamumuhay.